Ito, napakagandang tanong. Idol, yung protein ba is sa target weight o yung weight ko ngayon? So, yung target weight dapat yung protein intake mo, carbs mo, tsaka yung fats mo para bumaba ka, naka-deficit ka. Para pag na-achieve mo na, i-maintain mo na lang. Tapos pag na-achieve mo na yung goal mo na body weight, ang itaas mo lang, kaunting-kaunti yung protein, and then pag hindi lumala, hindi umaano yung timbang mo, dagdagan mo ng konting carbs. Yun lang, dapat tumaas na yung timbang mo ng muscles. Kung hindi, konting fat. Ganun lang yung laro, konting-konti lang. It takes time and consistency. Maganda yung tanong niya, pakinggan nyo. Yung protein intake ko ba para sa timbang ko ngayon o para sa targeted weight goal? Para sa targeted weight goal. Kasi baka ngayon, two hundred pounds siya, pero twenty percent body fat. So, ibig sabihin, forty pounds of fat siya. Gusto niya maging fifteen percent body fat. So, yun yung protein intake niya. Diba? So, siguro mga parang one hundred grams, parang ganyan. Tama kayo, mali ako, not your doctor. Do what works for you. Happy, healthy!